Sabi ko, sa isang araw ko na babayaran. Eh, Mare, ang ginawa ko, sa pangalan mo muna inilista. Good morning, Mare. Mare, good morning.
Oh, good morning, Mare. Ano yung dala mo?
Ay, Mare, papasok na ako, ha?
Sige, pasok, pasok.
alam mo, Mare, May dala ko sa'yong sopas.
Aba, Ah, oo.
O, Oo, Mare.
Masarap naman yan.
Hati tayo dito, Mare, ha?
Ano iluluto mo, Mare?
At alam mo kay ito eh, binigay ni Maring
Ah, bigay pa sa iyo, tapos dinala mo din eh.
Maring Babaita, binigyan nga ako nito at hati nga tayo, kaya dinalhan kita, Mare.
Ay, sino kayo lalagay ko? Mainit-init pa yata yun eh.
Ang bigay naman, medyo matabang lagi. Ang luto noon.
Ah, ay, Mare, binigyan ko na ngayon. Reklamo ka pa eh.
Ay, naman, Mare. Ano ko lang, kumbaga sinasabi ko lang, Mare, yung Oo.
Yung totoo.
Ang mga luto.
Hindi ka pala marunong magsinungaling, Mare.
Lagi akong binibigyan, Mare. Kaso nga, medyo kulang sa asin, medyo matabang. Palibhasa mga high blood din na kaya mga ganun, Mare. At, Mare.
Saan ka nga pala galing, Mare?
Ay, Mare, diyan nga ako galing sa ano, sa tindahan ni Maring Babaysot. Ayan. Bumili ako.
Namili ka na pala. Oo nga eh.
Namili nga ako, Mare.
Magaling ka pa't nakapamili na.
Ay, Mare, nga pala, yung inutang ko sa'yo kahapon, ay, huwag na lang maulit kay pare at hindi nun alam.
Bakit
Hindi ko sinabi at baka nga, yun nga, baka mag-away na naman kami mag-asawa, eh, alam mo na. Ay, ari nga, namili nga ako ng pambaon ni Bochok. Pambaon ni Bochok, sardinas.
Ba, magaling ka si Bochok ng sardinas.
Oo, Mare, yun naman batang yun, eh, sanay sadya sa gayon. Tapos, binilhan ko nito, ito, yung pillows, at saka, siyempre, Mare, bumili ako ng sabon.
Madami-dami din eh, ano?
Oo, Mare, siyempre, naasenso na din tayo, Mare. Eh, kailangan naman. Aba, eh, hindi naman pwedeng lahat ay hingi.
Eh.
Oo naman, Mare. Basta, Mare, ito ay kainin mo. Alam mo, Mare, lagi kitang inaalala tuwing may pagkain ako, Mare.
Ha, hatian, hatian kita.
Ah, Mare, hati tayo, ha, kahit medyo matabang hati tayo.
Oo, ayos lang
Tapos, Mare, nga pala, yun nga, galing nga ako sa tindahan ni Maring Babaysot. Eh, ari kasi, Mare, ay ako kasi ay naglista. Inilista ko. Kaso,
Akala ko binili mo iyan.
Hindi, Mare, siyempre, parang binili ko na rin, Mare, pero lista lang sa isang araw ang bayad. Eh, ngayon, Mare, ito kasi ay hindi na mailista sa pangalan ko. At yung isang buong yellow pad daw ay puno na baliktaran, puro pangalan ko na. Eh, sabi ko sa isang araw ko na babayaran. Eh, Mare, ang ginawa ko, sa pangalan mo muna inilista. Oo, Mare, sa pangalan mo muna.
Inilista mo sa pangalan ko.
Oo, Mare.
Hindi ako na, oo.
Hindi, Mare, eh, sabi ko naman kay Maring Babaysot, Oo, Mare, eh, sabi ko naman, best friend kita, ako nang bahalang kumausap sa iyo.
Eh, binigyan ka doon.
At sabi ko, Papay, eh di ngayon, Mare, are, inilista ko muna sa pangalan mo.
Ay, Mare, may sasabihin ako sa iyo.
Hindi, Mare, kakaunti naman ito, Mare. Ano naman yun, Mare?
Ah, ay, ano kung pagkakakapal ng pagmumukha mo?
Mare, grabe ka naman sa akin, Mare. Para ka naman hindi tayo magkumare. Kaya nga, dinalhan kita ng sopas na galing.
Ay, pampalubag loob.
Oh, Mare, basta huwag kang mag-alala, Mare, dahil ito ay ako nang bahala magbayad. Sagot ko ang pangalan mo, Mare. Huwag kang mag-alala. Pag ako ang nagpalista, siguradong mababayaran yon, ha?
Ay, oy, bayaran mo yun, Mare. At talagang hahaba din.
Oo, Mare. Basta, Mare. Oo, Mare. Huwag kang mag-alala, Mare. Ako ang bahala doon. Ay, sige, Mare. At ako, Mare, hindi magtatagal dahil ako'y maglalaba pa. Basta, Mare, in-inform kita na etong pinamili ko, ay inilista ko muna sa pangalan mo, Mare.
Ay, babayar-bayaran mo yan. Talagang napapakahaba na.
Mare, ako ang bahala sa'yo, Mare, ha? Ay, Mare, itong sopas pala ay mamaya ko na ibabalik sa iyo. Ako muna babawas, Mare. Ah, Mare, mamaya ko na, mamaya na kita Sige, sige, Mare.
Ay, siya, umuwi ka na, Mare.
Salamat, Mare.
Naiimot eh.
Aray ko!